Kasalukuyan kaming nandito sa Playa Azalea para kumuha ng mga kahoy. Kitang-kita nyo yung mga nasa likod, charis. Kahit almost one year, actually one year na next month akong wala sa Bank of Commerce, guys, ay still inimbitahan pa rin nila ako sa kanilang party and that's why we're here. Kasama namin dito syempre ang buong staff ng branch sa Cash Hub at syempre yung mga security guards namin sa Armored Car. At dahil tapos na ang mga palaro doon, so dito na kami nag-moment sa swimming pool. Syempre gamit ang ating Wear Me Bleaching Lotion with Serum. At tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung lotion natin. May SPF 40 din ito kaya kahit sobrang init ay safe na safe yung skin namin. Bunsong kapatid ko nga pala ang kasama ko dito and kitang-kita nyo mga long-legged kami. Tsaka tingnan nyo naman ang quality ng ating lotion. O ayan, freeze natin, pause sabay zoom. Diba? Tingnan nyo, kitang-kita nyo na ang difference. Plus, sobrang bango pa nito. Sa mga nakakita na sa akin sa personal ay yun, yung skin ko may ipuputi pa pala. Syempre, maglalagay tayo from neck to toe para protected yung skin natin. Si Bunso parang wala na sa mood. Sobrang init kasi talaga ng mga moment na yan. Para na kaming hinahalik-halikan ni Mr. Sun. Si Bunso medyo nalalagkitan lalo na't mainit dito sa labas. Oo, medyo malagkit ang ating formula kasi nga ay may active ingredient siya at saka may premium oils. Hindi siya yung basta-basta lotion lang na more on water ang ingredients kaya very moisturized siya or pang moisturizer talaga. Pero kapag nasa malamig na temperatura ka naman ng kwarto or kung sa mall, hindi mo mafe-feel yung lagkit niya. Instead, mas lalo mo pa siyang maa-appreciate. O ayan, itinayo ka na para talagang makita niyong Miss Flawless kung ako'y tawagin, mga lalaki. Oops. O ang aking babi, naglalaway sa akin. Ayaw paawat, mahal lang pang maintenance niyan. Si Wear Me Bleaching Lotion with Serum lang yan. Ay oo, correct. Magaling na akong composer. <laughs> For only 230, napakamura lang, maaalagaan nyo na yung skin nyo. Just do it religiously. Kaya ano pang inaantay nyo? Pumunta na sa ating mga suking tindahan. Or you can browse our page sa Wear Me PH by Mem or MaricarEsclamado Manila for more feedback and updates. So going back, after namin mag-lotion ay eto yung nangyari sa amin. Sa sobrang init, ayan, nakatulog kami dito. Hindi naman halata sa bunso kong kapatid na ayan, tulog na tulog pa rin siya. Minsan dati naalala ko nung college ako, pumapasok ako sa school, tas nagji-jeep lang ako, nakakatulog ako sa jeep. Especially kapag hapon yung klase ko, tapos sobrang init. Sabay tulo ng laway, tas pagkagising ko, may pogi sa harapan ko, huy. At dahil hindi kaya ng boyfriend ng kapatid ko ang gisingin siya dahil baka mag-aaway lang sila, ako na ang inutos niya. At dahil miss ko na rin maligo ng pool, ay ayan, hindi ko na papalagpasin to. Di baling mainit at di baling antok pa ako, go, go, go na tayo. Meron din pala ako ipapakitang feedback ng ating Gluta Milk Soap with Oatmeal regarding dito sa paso ko sa likod. Na slowly naglighten na dahil sa sabon na yon, kaya abang-abang kayo. Magandang hapon sa inyong lahat. Andito na po tayo ngayon kasalukuyang nanonood ng ating palarong pambansa. <laughs> Sa mga nagtulog-tulugan dyan, ay gumising na kayo. At ayan, ayaw patibag sa aking hosting sample. Nag-effort pa naman ako. At dahil ayaw niyang paistorbo, ay ayan, ako na lang ang maliligo.
Ayan, ang saya-saya ng bata. I believe I can fly.
Klaro ko?
Klaro.
Mangihi ko.
Mo balo.
Ay, nakupuson. Ito sa pandag ko. Dinalong ko magugpot.
Kabalo di ka mo langoy.
Di.
Kabalo di ka mo langoy.
<laughs> Oh, marunong ako lumangoy. Mga dalawang ganyan.
Amazing!